Napaka taas na papuri sa ating Diyos. Ah, sa ating Diyos na binigay si Kuya Dave. Siya yung dahilan, siya yung way para magsama-sama tayo ngayon. May tugtog ka pa. <laughs>
Para mas sila
Ah, hanggang ngayon, marami po akong tanong na isinusuko ko sa ating Diyos kung ano po yung dahilan. Alam ko may dahilan at reason si God kung bakit ito nangyari. Pero ah, sana maintindihan nyo yung puso ng isang ama
Oo naman.
na yung Tony ko dyan, tinuring namin panganay. Tapos, bigla na lang pong ganon, sinira po yung kaisipan ng bata. Pero nanal- nananalig po ako sa ating Diyos na sana dahilan to para mas ah, alam ko mahal ni God si Kuya. At alam ko way to para mas ma- maintindihan at maunawaan niya yung gusto kong ah, gawin sa kanya. Hanggat bata pa siya, ah, siguro ito yung way na ah, yun nga, para maintindihan at maunawaan niya kung ano yung gusto nating mangyari sa kanya.
Mhm.
At ah, hindi ko lahat sinisisi kay Kuya, kay Tito Francis. Ah, ugat talaga nito si Tito Francis eh. Kaya, pero, um, um, dahil sa ating Diyos, ah, nagkakaroon ako ng ah, peace of mind, ah, ano sa puso.
Mhm.
Pero, ah, ah, kay Kuya, ah, happy birthday ulit. Alam mo kung gaano ka namin kamahal.
Mhm.
Paano kita pinotektahan? Paano yung mga plano natin? Alam mo yon. Ah, pero umaasa ako na balang araw, lalapit ka. Kasi ma- marami kang nasaktan. Maraming nagtiwala sa akin na magagabayan kita. Kasama si Tito Jun, si Nanay Jack, yung tuma, yung mga magulang mo rito.
Kahit sabi mo, forget the past, hindi mo kayang kalimutan yun.
Hmm.
Alam ko, sinasabi mo lang yun para patatagin lang yung ano mo, pero hindi mo kayang kalimutan yon, yung mga ginawa namin, especially ako. Alam mo gaano kita pinrotektahan at minahal. Humihingi din po ako ng tawad sa mga mga kagaya ni Tito Ading, mga ninang, titas from Hong Kong. Dapat sabi ko doon, may problema ni may problema kami ni Kuya noon. Nagpunta kami ng Hong Kong. Sabi, nung dahil sa mga titas from Hong Kong, na mas pinatibay nila yung ano ko, yung loob namin ni Nanay Jack na ipaglaban siya. Uh, kaya sa mga lahat po ng mga nagmahal kay Kuya, sorry po. Patawad po sa kung ano man po yung pagkukulang ko. Pero sa tingin ko, uh, namin, kaming family Manalastas, ginawa po namin yung best para maibigay po yung magandang kinabukasan sa dalawang bata. Um, kanina, kaya po ano, naisip ko lang, habang binibilangan niyo ko ng ano, parang sabi ko, sana mas masaya to. Mas masaya to kung nandito si Kuya. Oo. Pero yun lang, uh, alam ko may dahilan at uh, may dahilan ng ating Diyos. Kaya sa lahat po ng Together as One, maraming maraming salamat po sa inyong pagpapabot ng suporta.
Mm-hmm. Palakpakan natin. Ayan. Lahat po ng mga grupo. Ayan.
Uh, ay, hayaan niyo po, uh, sana, uh, pagpe-pray ko na sana mas marami pang Kuya Dave at Kuya Luis ang pwede nating masagip
Mm.
na mga kabataan.
Mm-hmm.
Kaya maraming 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 salamat po.
Thank you, Tatay Ram. Ayan, palakpakan uli. Thank you so much, Tatay Ram, sa ano, yung mensahe.
Uh, ang daming cakes. Thank you po ulit sa Techram.